Aware na ako ini na project ni Mayor Paul, and I'm very proud na this is totally in effect and being implemented fairly and equally to all his substituents. This is very helpful and I can see na very happy ang mga people sa service na ilang nahatag. As a volunteer doctor, since I'm a pediatrician, so maka-happy of course, and it's always a blessing para mag-give back sa taga Surigao.
Kita mga katawhan, way laing magtinabangay kundili kita ra mga Surigaonon. And that is why sa ato panag-iban, an ato paningkamot isa rasad, way lain kundili ang tinuod na kalambuan para sa ato syudad ng Surigao.
Nagkuha ako ng P S E sa mga bata. Nag-apply ako dito sa Aurora. Kuma nakuha na ako, diri dako gazud na ako napasalamat kay libre ang P S E birth certificate sa bata nako. Salamat sa kan Mayor Paul Dumlao sa ija tanan tabang.
Niani ko sa People's Day kay nangayo kog tambal sa tabang ni Mayor Dumlao. Dako karajaw ang natabang kay nagkuan mo siya sa mga tambal diri natag. Ako pasalamatan si Paul Dumlao sa iyang kaayo sa mga tawo nga siya nagtabang gyud sa namo diri.
Niya ako nganhi sa People's Day para sa pagpa-check up sa ako anak. Dako gayud natabang kini siya ba kay para sad ni sa uban na yon maglisod sad ba moadto ng Surigao na dili law na makapa-check up dayon. Mao na na magpasalamaton kay ko og dako na niabot gayud sa kabarangayan.